Kumusta? Magandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So update po tayo sa ating talong na binagyo na nakaka-recover at saka nagbunga ng ganito na ulit kalaki mga ka-farmers, oh. So maganda na pong tingnan mga ka-farmers kasi uh, na-repair na po namin at natatalian. So kita niyo ang mga tali mga ka-farmers, oh. Dami naming tali kasi daming sanga dahil hindi po tayo nagpo-pruning. So yung talong natin mga ka-farmers, may pailang punong namatay sa bagyo. So maganda na uling tingnan, mabulak. Yan, may mga pailang-ilang tuy-tuy na. So ganyan kakaganda tingnan mga ka-farmers ang talbos. Yan, at saka mga bunga. Yan. May mga kunting bunga na tayong makikita sa ating talong. So matangkad na mga ka-farmers, oh. Marami nang mga maliliit na bunga ng ating talong. So mga ano mga ka-farmers, uh, five days from now, dami ng mga bunga, oh. Tingnan nyo. Yan. So less na ang gasgas eh, kasi yung mga bunga yung mga time na nabagyo mga ka-farmers, ganito ang kalabasan, oh. So ang dahilan nito mga ka-farmers, gasgas ya sa sobrang lakas ng hangin. Kasi binabagyo tayo. Pero yung mga kasunod na bunga ay maganda na mga farmers, pulang-pula. No, maganda na, oh. Tingnan nyo, oh. Tapos kita natin, no, ang mga maliliit na bunga kung gaano karami at saka ang kondisyon o ang tubo ng ating tanim. So, ito po ang mai update ko sa nanghingi ng update sa ating talong. Ayan na mga ka-farmers. So wala na lang kasunod na mga bunga dahil uh, yung time na nabagyo, sumabay, natangay ang mga bulaklak. Pero ngayon, kita natin mga ka-farmers na marami na uling bunga. Oh. Yung mga nangingitim nating makikita sa ilalim ay mga maliliit din na bunga. Tapos ang bunga niya ay maganda na, oh. Hmm. Pulang-pula na. Ayan. Okay, so yun lang siguro ang mai update ko sa inyo mga ka-farmers sa hapong ito. So hanggang dito na lang. Uh, maraming salamat po. Bye bye.